Natin ito mga ka-idol, nag-warning yung ABS. Pero bagong palit yung wheel bearing. At titingnan natin mga ka-idol kung saan siya nag-issue bago siyang palit bearing. Doon siya umilaw yung ABS. Tingnan natin. Yun. Check natin yung baklasin ulit yung bearing. Titingnan natin kasi yung bearing natin may baliktarin yan, lalo may ABS sensor. May baliktarin yan, may magnet. Tsaka sa ito, signal na itong sensor. Titingnan natin. Ito magnet. Ito kasi yero. Hindi siya mag-detect kung ano talaga. Sayang.
Talaga yan. Bago pa yan.
Pwede ito sa mga walang sensor. Kaso pag binaklas mo kasi ito, masisira na yan. At ito siya. Oh.
May bago ka na ng kanyang boss. Pagkita niya sa mga customer mo ba?
Ha?
Yung parang halimbawa Batman na
Oh, ba't na walang, yung walang mga sensor?
Di ba walang sensor yun?
Oo, yun. Kahit anong isalpak mong bearing pwede.
Pwede. Wala nga rin daw ABS yun eh.
Wala ABS yun. PS lang, PS.
2007, ganyan.
Sayang, dalawa pa naman. Oh.
Yung sa amin, 2007, walang ABS.
Dalawa ang nakabit na walang
Hmm.
ABS.
10 na yung mga Vios ang service.
<clears throat>
Makapag-assemble din ako ng... Ay pala. Pero pinapabili ko kay Paul eh. Kano kaya ganyan? Mura lang daw ang kuha nila dati. Ito yun, di ba?
Pala siya mga idol oh. Ito tinanggal na natin. Yun oh. Mayroon pala siya. Kaso lang baliktad nga talaga pagkabit. Nilagay ito sa loob. Ganito porma pagpasok. Ginawa niya porma pagpasok. Dapat ganito porma pagpasok ang yero sa loob. Ayan, oh. Ganyan dapat. Mayroon din siya pala signal. Baliktad lang talaga pagkabit.
Parehas pa. Buti sana isa lang, no?
Oo. Buti kung isa lang sumablay. Ayan, wala nang check, wala nang ABS, check engine wala na. Yung handbrake na lang natira. Pero titingnan natin i-handbrake, ibaba natin. Oh, confirm na wala na.
Satisfied customer, boss.
Okay. Ayos na. Confirm.
Kanto at saka magkano?